Yan, meron kaming Mobilio po dito. Tapos bagong bili nila sir yung sasakyan. So ito pinalitan na yung cross member o yung talangka kung tawagin natin. May kamahalan din yan mga sir. So ito lang po, tip ko lang sa inyo. Kung halimbawa bibili kayo ng sasakyan, ipa-check po ninyo yung under chassis kasi sa itsura po nito, malamang nakatira sa katabing dagat o kaya basta ma-expose siya sa ano, sa tubig dagat kasi tingnan nyo. Ayan. Tapos pinakita sa akin yung picture ni sir kanina, itong mga ano, yung cross member niya, puro bulok na. Kasi oh, kung puro bulok na yung chassis natin, yung pangilalim natin, pag pinalitan lahat yan, abay, malaki-laking gastos din po yan. So mahalagang ipacheck nyo pa rin yung under chassis natin. Ayan, tingnan nyo. Kung bibili ng sasakyan, number 1 yan, isa po yan. Under chassis.